Sa social media ngayon, kumakalat ang maiinit na komento matapos bumatikos ang veteranong director na si Ronaldo Carballo kay Eman Bacosa Pacquiao, ang anak ni Joanna Bacosa at Manny Pacquiao. Sa naging pahayag ng direktor, tila minamaliit niya ang pangarap ni Eman sa showbiz. Ayon sa kanya, dapat daw mag-focus na lang si Eman sa boxing dahil siksikan na raw sa G M A Sparkle at mas marami pang mas gwapo kaysa sa binata. Dinugtungan pa ito ng kontrobersyal na bansag na guwapong pangkapitbahay lang umano ang hitsura ni Eman kaya mahirap daw pasikatin. Agad itong nagdulot ng intriga at hindi nagustuhan ng maraming netizens, lalo't alam ng karamihan na bata pa si Eman at nagsisimula pa lang bumuo ng career. Ang harsh na komento ng direktor ay tila hindi lang simpleng opinyon, kundi personal na pagpapahiya na may halong pangmamaliit. Marami ang nagsabing hindi makatarungan batikusin ang isang baguhang nangangarap lang makilala sa larangan ng entertainment. Pero hindi dito nagtapos ang issue. Sa gitna ng ingay at pambabatikos, biglang umeksena si Atty Rowena Guanzon, ang kilalang abogado at personalidad na madalas ipagtanggol ang mga inapi at binabastos. Sa kanyang matapang na pahayag, binanatan niya si Direktor Carballo at ipinagtanggol si Eman na para bang sariling anak. "Hoy baklang mukhang roll-on. Huwag mong pakialaman yung bata kung ano ang gusto niyang mangyari sa buhay niya." Ang pagpasok ni Guanzon sa usapan ay nagpa-trending lalo sa issue. Maraming natuwa dahil sa tapang niyang manindigan para kay Eman. Marami ring nagsabi na may punto siya. Bakit nga naman kailangan pang insultuhin ang isang batang may pangarap? Normal lang sa kabataan ang mag-explore, mag-try sa iba't ibang larangan, at wala namang masama kung gusto ni Eman sabayan ang boxing at showbiz. Habang lumalaki ang usapin, mas lumilinaw na hindi simpleng komentaryo lang ito, kundi mas malalim na tanong tungkol sa respeto, pangarap, at kung paano tinatrato ng mga nasa industriya ang mga baguhan. Sa pagpapatuloy ng kontrobersya, mas naging mainit ang palitan ng komento online matapos maglabas ng mas mahaba-habang reaction si Atty Rowena Guanzon. Hindi niya tinipid ang pagsasabi ng kanyang saloobin laban sa direktor. Ayon sa kanya, wala umanong karapatan si Direktor Carballo na insultuhin ang isang batang nagsisimula pa lamang. Dagdag pa niya, hindi sukatan ang kagwapuhan para maging matagumpay ang isang artista. Mas mahalaga ang disiplina, pagnanais matuto, at willingness na dumaan sa proseso. Binigyang diin pa ni Guanzon na hindi dapat hadlangan ang isang kabataan kung may gusto itong subukang karera. Dahil dito, binaha ng comments ang social media pages ng direktor. May ilan pa ngang nagsabing hindi niya kailangang insultuhin si Eman para lang ipakita ang kanyang opinyon tungkol sa showbiz industry. May iba namang nagsabing hindi magandang halimbawa ang ginagawa ng isang veteranong direktor na dapat sana ay nagiging inspirasyon sa mga nagsisimula pa lamang. Ang ilang netizens ay tahasang nagtanggol kay Eman at sinabing, bagamat hindi man siya ang pinakagwapong artista sa G M A, may appeal naman at karisma si Eman na pwedeng hasain sa paglipas ng panahon. Samantala, nanatiling tahimik si Eman sa gitna ng lahat.
Walang masamang salita mula sa kanya, walang sagot, walang patutsada. Sa halip, ipinakita niya ang maturity na hindi inaasahan ng karamihan. Nagpatuloy lamang siya sa training at mga commitments niya. Marami tuloy ang nagsabing kahit sa pananahimik niya ay kita ang respeto at breeding, at marahil ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang nagtatanggol sa kanya, habang mas dumadami ang komentarista mula sa fans, kritiko, at mga influencer, mas lalo ring lumilinaw kung bakit naging napakalaki ng issue. Hindi lang ito tungkol sa kagwapuhan o pagiging sikat. Ito ay matungkol sa respeto sa pangarap ng isang tao at kung paano dapat kumilos ang isang veteranong nasa industriya. Habang kumakalma ang issue, unti-unting bumabalik sa normal ang usapan tungkol kay Eman Bacosa Pacquiao. Pero hindi nawala ang aral na iniwan ng kontrobersya. Marami sa publiko ang nagsabing may malaking epekto sa kabataan kapag ganyan ang klaseng komento mula sa mga taong nasa posisyon. Kaya naman ang pagsalag ni Atty. Guanzon ay tinuring na isang wake-up call para sa mga nasa showbiz. Huwag basta-basta magsalita ng nakakabagsak ng loob. Sa mga sumunod na araw, mas lalo pang dumami ang sumuporta kay Eman. May mga nagsabing dapat bigyan siya ng pagkakataon dahil hindi naman kailangan maging pinakamagandang mukha para makilala sa industriya. Kung tutuusin, maraming artista ang hindi tipikal na gwapo o maganda pero sumikat dahil sa talento, charisma at hard work. Marami rin ang nagkomento na kung may suporta si Eman mula sa pamilya at fans, natural na magiging matatag siya sa pagharap sa mga ganitong kritisismo. Lalo't sanay siya sa pressure dahil anak siya ng isang boxing icon. Ang positibong feedback ng netizens ay nagbigay lakas ng loob sa mga fans ni Eman at maging sa iba pang kabataan na nangangarap mag-showbiz. Ipinakita ng pangyayaring ito na hindi dapat gawing basehan ang looks para sukatin ang potensyal ng isang tao. Sa halip, ang pagsusumikap at dedikasyon ang tunay na mahalaga. Sa kabilang banda, naging aral din ito para sa mga taong nasa industriya na dapat mas maging maingat at responsable sa kanilang mga pahayag, lalo na sa social media kung saan mabilis kumalat ang salita. Sa huli, lumabas na tila nakinabang pa si Eman sa kontrobersya. Mas nakilala siya. Mas maraming tao ang na-curious sa kanya at mas napatunayan ng publiko na may mga taong handang tumayo para sa kanya. At sa pagtindig ni Atty. Rowena Guanzon, mas naipakita na hindi dapat basta-basta binabastos ang kabataan, lalo na kung inaabot lang nila ang kanilang pangarap. Maaari ngang maging mas matatag, mas determinado, at mas handa si Eman sa journey niya, sa boxing man o showbiz, dahil sa insidenteng ito. At ayan mga kaibigan, tapos na naman ang isa na namang maiinit na usapang kumalat sa social media. Ano ang masasabi ninyo sa naging banat ng direktor at sa matapang na pagsagot ni Atty. Rowena Guanzon para kay Eman Bacosa Pacquiao? Sang-ayon ba kayo na hindi dapat hinahadlangan ang pangarap ng kabataan? O may punto rin ba ang direktor tungkol sa reality ng showbiz? I-comment niyo sa baba ang inyong opinion dahil gusto naming marinig ang boses niyo. Huwag niyo ring kalimutang i-like ang video kung nagustuhan niyo ang balitang ito, i-share sa mga kaibigan niyo, at i-subscribe na rin para lagi kayong updated sa mga trending at mainit na issue tungkol sa mga personalidad ng showbiz at social media. Maraming salamat sa panonood, ingat palagi at kita-kits ulit sa susunod na episode.